So bukas po, ano, ay shooting po ng ating uh, Jomcar if available po si Carla. Ano po, bukas po magsushoot po tayo ng Jomcar kasi alam nyo naman po, di ba? Bukas is eleventh month monthsary ng Jomcar. So malapit na pong mag uh, malapit nang mag tawag dyan, anniversary po ang Jomcar, guys. Legit. As in legit. <laughs> Magwa one year na ang Jomcar, mga kalingap. Ano? Grabe, napakabilis po ng panahon. One year na po ang Jomcar sa October. And sa October din, ma-birthday na po tayo. Ayan, sa mga ninang ko dyan, baka naman. <laughs> Hindi, biro lang po. October one po, birthday natin. No? And November naman, birthday ni Kuya Val. So, magkasunod lang na buwan. And October eighteen, grabe guys. October eighteen is anniversary ng Jomcar. And that day, andun po kami sa Thailand. No? Doon po magse-celebrate ng anniversary ang Jomcar. Mga kalingap, grabe. Solid, solid po, kaabang-abang. Namiss ko ng Jomcar, guys. Tagal ko nang hindi sila nakikita. So bukas po ay may vlog tayo ng Jomcar. At isa pa sa inabang natin bukas ay yung pilot episode ng When He Met Her. Ayan, sama-sama po tayo dyan mga kalingap bukas. Uh, eight P M Ano po? eight P M bukas. Panoorin po natin mga kalingap ang pilot episode ng When He Met Her. Yan po ay totoong buhay, ay hango sa totoong buhay, ang love story ni Kuya Val at Ate Edna at kung paano nagkaroon ng kalingap. Okay. So, yes po. As, kung sa swerte lang po talaga, maswerte ang Kalingap Angels dahil bukod sa um, matatanggap nilang uh, tawag dyan, sa mga sponsors, may mga nakukuha pa sila sa ano, sa atin, ano, mga allowance, ganyan.
So grabe guys, thank you so much po. Thank you dun sa nanood ng simula pa ng birthday ni Viancy. Grabe yung birthday ni Viancy, mag ano na, seven hundred thousand plus, no? Yung pangalawa, five hundred thousand. Grabe po. Maraming salamat po sa inyo. Sana suportahan nyo rin po ang, ang, uh, yun, yung When You Met Her, no? Kasi yun po ay para din po sa ating mga scholars, ano? Yan po ay ano rin po yan, uh, for a cause. Para sa mga scholars din natin yan. Siyempre, kailangan natin ng dumiskarte, pambigay sa ating mga scholarship, pambigay, pangpabahay sa ating mga scout. Kanina po galing kami kay Brother Paas, nag-update po kami sa bahay niya. Yan, pumunta rin po kami kay Ashley, di pa po na-upload. Saka kay Ingkit. Ang dami pong di natin na-upload. Yan, abangan nyo po mga kalingap, no? Napuntahan na po natin yun, wag po kayong mag-alala sa mga naghahanap. I-upload na lang po. Kulang lang po talaga tayo sa editor. At uh, yan po, nag-, kailangan ko po kasi ng isang computer para po madagdagan yung editor natin para mabilis po yung, uh, pag-upload, no? So tomorrow ay Jomcar eleventh Mansari. So sana po ay pwede yung dalawa kasi si Jomar siguro pwedeng pwede yan palagi. Si Carla po yung iniisip natin. So shoot po natin yan. Very natural ang galawan ng Eds sa photoshoot. Ay grabe. Di ko pa po napapanood yung photoshoot. Di po ako nag-edit ng si Kakay. Kuya Rab, sino-sino kasama sa Thailand? So, syempre, Jomcar of course. Si Kuya Bala, Ate Edna, ako, si Jack, Rabay, Ate Nelia. Sino pa ba? Si Kuya Jens, uh, Kuya Nel, Ian, yun po mga kasama. Konti lang po, limited lang po tayo at mabilis lang naman po tayo doon. So, kailangan na mas madaling i-manage pag mga nasa ten lang, ganyan. At syempre, gast-, yung gastusin din, tipid-tipid din tayo. Pero thank you so much kay, uh, Tita Connie Sanchez sa pa-allowance niyo po. Thank you so much po. DanJoy kasama rin. Ay, iba po ang schedule ng DanJoy. Sa Boracay po sila. Ayan. Salamat din sa nanood kahapon ng DanJoy. Grabe yung kilig ano, kagabi, no? Sa DanJoy. Grabe guys.
Ayan, so hello sa three thousand live viewers natin, shoutout po sa inyo lahat. Ang E D C saan nyo isasama, uh, di pa po tayo sure, no? Ayan. Ang DANJOY po kasi may nag-sponsor niyan, uh, Boracay. May nag-sponsor ng DANJOY. Pero di pa naman buo talaga yung budget. Kasi ang um, di ko sure yung pamasahe sa ng ano, papuntang Boracay. Ano pa lang, kumbaga nag-iipon pa po. Pero meron na nagbigay. May nagbigay na. No? So, okay na din yun kasi nasimulan na po. Para naman po yan kay Joy eh. Para din po, para po yan kay Joy. Sana po magkaroon ng meet and greet, socializing ng lahat ng beneficiaries. Uh, magkakaroon po itong Kalingap Angels Batch two. Ano, magkakaroon po yan, yung Kalingap Angels Batch two. Abangan nyo po yan mga Kalingap. Magaling talaga mag-project sa camera si Carla. Ay, yes po. Ay, abangan nyo po yung sa, ano, sa uh, bagong serye po, ano, yung sa Kalingap serye. At uh, doon nyo po makikita ang acting skills nila, nila Carla, Viancy, at Joy, you know. Ayan. Salamat po, salamat. DANJOY here but support all of. Eh, grabe, dami rin supporters ng DANJOY, mga Kalingap. Kahit uh, maraming, alam mo maraming nagda-down sa DANJOY, maraming nagbabash kay Joy. Pero kahit ganun pa man, marami pa rin sa kanilang susuporta. Ano? So, malaking ano din yun. Um, um, achievement din yun. Kasi sa likod ng mga pambabatikos kay Joy, pambabash kay Joy, is ang dami pa rin nagmamahal sa kanya. Ano? Grabe po. Grabe yung ano, yung pagmamahal kay Joy ng Kalingap. Kasi ang ganda nga nung ano eh, nung mga sinabi ni Joy doon kay Dan. Diba? Doon sabi niya, di napapagod si Joy. Ang sarap pakinggan na masaya siya sa ginagawa niya. At masaya siya na siya ay part ng Kalingap. Grabe mga Kalingap po. Masaya sa ano yun bilang uh, uh, tumulong, yung nakikita nating masaya sila sa kanilang ginagawa. Di ba guys? Pansin nyo rin po ba? Ayan. Hindi yung ano lang, hindi yung uh, pakikisama lang da- because may nakukuha sila or beneficiary sila dahil ano. Pero mas masaya talaga, mas nakakatuwa yung masaya sila sa kanilang ginagawa. Nag-e-enjoy siya, no? At masaya siya bilang isang Team Kalingap.